May kapangyarihan sa katahimikan, sa kawalan ng galaw. Ngunit higit pa ron, may kapangyarihan sa titig ng isang introvert. Isang titig na tahimik, matalim at dumudurog sa ingay, sa mga maskara, sa mga pader na buong buhay mong itinayo. Hindi ito titig ng panghuhusga o pangungutya o kahit pag-uusisa. Ito ay isang bagay na mas nakakagimbal. Isang titig na nakakakita, hindi lamang sa panlabas, hindi lang sa maskara na iyong pinapakita sa mundo, kundi pati na sa nakatago, sa hubad at marupok na bahagi ng iyong sarili. Ang mga bahagi na ikinulong mo, maging sa iyong sariling kamalayan. Ang titig na ito ay hindi maingay, hindi ito sumisigaw, hindi man lang kumukurap. Ito ay matatag, matyaga, tulad ng isang mandaragit na nagmamasid at naghihintay, hindi upang umatake, kundi upang umunawa, upang tumuklas. Kapag tumugma ang mga mata ng isang introvert sa'yo, may kung anong nagbabago sa kailaliman. Isang malamig na kilabot ang dahan-dahang gumagapang sa iyong gulugod. Bigla mo nilang mararamdaman na para kang hubad, kahit walang isang salitang sinabi. Ngunit parang nalantad ang buong pagkatao mo. Karamihan sa mga tao ay gumugugol ng kanilang buhay sa paglinang ng mga persona, mga bersyon ng kanilang sarili na iniaangkop nila sa bawat kwarto na kanilang pinapasukan. Isang ngiti dito, isang tawa doon, isang kwentong paulit-ulit na inensayo hanggang maging pangalawang persona nila. Ngunit ang titig ng isang introvert ay walang respeto sa mga maskara. Dinudurog nito ang pagtatanghal. Ibinubunyag ang mga bitak, ang mga panginginig, ang mga pagdududa na inakala mong naitago mo na ng tuluyan. Pwede mong subukang magtago sa likod ng iyong charm o pagtakpan ito ng mga biro. Maaaring isipin mong kaya mong kontrolin ang narrative o idirekta ang pag-uusap. Ngunit sa sandaling magtagpo ang mga mata ninyo, mauunawaan mo ang katotohanan. Ikaw ay nalantad. Hindi ang version ng sarili mo na gusto mong ipakita sa iba, kundi ang tunay, ang raw na ikaw. Ang sarili mo na nangangatog sa likod ng iyong suot na baluti. Ang karanasan ay kakaiba, nakakasindak. Nagsisimula kang makalimutan ang mga inensayo mong linya. Lumalambot ang dating confident na postura. Ang mga kwento na sinabi mo sa sarili mo tungkol sa kung sino ka, ang iyong lakas, ang iyong kontrol, ay unti-unting natutunaw. Parang bumabaling ang mundo. Parang biglang lumulubog ang lupa sa ilalim ng iyong mga paa. Gusto mong tumakas, muling itayo ang mga pader, ngunit pinipigilan ka ng kanilang titig, tahimik at walang humpay.
Ang nakakatakot sa titig na ito ay hindi ito nag-a-apply ng puwersa. Hindi ito pumipilit sa iyo na umamin o magpaliwanag. Ito ay basta nakakaalam. Sinasalamin nito pabalik sa iyo ang bawat katotohanan na pilit mong iniiwasan. Ang mga takot na itinatago mo sa dilim, ang mga kasinungalingang ibinubulong mo sa iyong sarili, ang mga bitak na pilit mong pinagtatakpan. Sa katahimikan, kaharap mo ang iyong sarili, at ang confrontation na yon ay brutal. Ngunit narito ang paradox. Ang titig na ito ay hindi kalupitan. Ito ay isang uri ng kapangyarihan na napaka-subtle, napakalalim na kayang yanigin kahit ang pinakamalalakas. Hindi kailangan ng mga introvert na magsalita upang tibagin ang iyong depensa. Ang presensya nila ay sapat na upang mawasak ang iyong maingat na binuong pagkatao. Maaaring isipin mong ito ay isang sandata, isang kasangkapan sa manipulasyon o dominasyon. Ngunit hindi ito ganun. Ito ay isang anyo ng radikal na katapatan, isang salamin na itinatapat sa iyong kaluluwa. Pinipilit ka nitong makita ang mga bagay na iniiwasan mong harapin. Hinahamon ka nitong aminin ang iyong mga pagkukulang, ang iyong mga anino, ang iyong mga katotohanan. Ito ang dahilan kung bakit takot ang marami sa titig ng isang introvert, kahit hindi nila ito lubos na naiintindihan. Napapaatras sila dahil tinatanggalan sila ng comfort at ilusyon. Pinipilit silang makipagharap sa kanilang sarili, isang bagay na pinipilit iwasan ng karamihan. Ngunit para sa mga kayang yakapin ito, para sa mga kayang tiisin ang tahimik na pagsusuri, merong nagbabago. Ang titig ng introvert ay nagiging isang pintuan, isang lagusan patungo sa mas malalim na pag-unawa sa sarili at sa iba. Nagbibigay ito ng linaw sa gitna ng kaguluhan, ng lakas sa gitna ng pagdududa. Ipinaaalala nito sa iyo na sa likod ng ingay ng pang-araw-araw na buhay, sa likod ng mga pagtatanghal at maskara, merong core na totoo, raw at hindi kayang basagin. At sa sandaling masalubong mo ang titig na yon, sa sandaling tunay kang makita, kahit isang iglap lang, hindi ka na magiging katulad ng dati. Hindi ka na makokontrol ng iyong persona dahil hinarap mo na ang taong nasa likod nito. Titigil ka na sa pagtatago at magsisimulang mamuhay ng may matinding katapatan sa sarili. Yan ang tunay na kapangyarihan ng titig ng isang introvert. Hindi ito nangangailangan ng mga salita. Hindi nito kailangan makipag-usap. Ito ay basta nandyan. Isang tahimik na puwersa na nagtatanggal ng mga maskara, nagbubunyag at nagpapabago. At sa katahimikang yon, matutuklasan mo ang isang nakakakilabot ngunit napakagandang katotohanan. Ang persona mo ay hindi kailanman ikaw. Ikaw ay mas malalim pa, mas mapanganib. Dahil ang titig ng isang introvert ay hindi lang nakakakita. Ito ay nanggigising.